Hello there, what's up guys? Uh, andito po tayo ngayon sa tindahan ni Aling G G. Yan guys. At sa nakikita nyo, nandito dumating na yung isang mga katroops, yung mga bago nating katroops na mga pasaway. Yan. Yan, nakikita nyo, yan. And dito lang kasi ako para tumambay, tambay-tambay kami. At isa rin ako sa mga mga pasaway dito sa tindahan ni Aling G G. Ayan. Kahit minsan, mainit yung ulo. Ayan, kung nakikita nyo, ang dami nilang paninda, oh. Kaya bili na kayo guys. Meron tayong kanton, extra big. <laughs> Meron ding chippy. Ayan. So, okay guys, uh, pag-uusapan natin ngayon, magkano ba, magkano ba yung kapital ng ganitong klaseng negosyo? Sa mga nakikita nyo, parang simple lang siya na tindahan. Uh, very humble, ano. Pero kung iisipin mo is dito, sinasabi nila na maliit na ang tindahan, pero bago ka makapag-umpisa ng ganitong klaseng negosyo is kailangan mo muna maglabas ng pera sa sarili mong bulsa. Kasi nga, alam naman natin na sa pagsisimula ng sarili mong negosyo is kailangan mo ng kapital at puhunan. Yun yung suggestion ng aking kapatid. Kailangan mo ng puhunan. Kaya magkano ba? Magkano ba yung puhunan para makapag-umpisa ka ng sarili mong negosyo na tulad nito, yung tindahan? Parang sari-sari store. Ganun. So, ayan guys, kung nakikita nyo, yan. Yan yung tindahan nila. Yan yung sari-sari store is, kung nakikita nyo, is very humble, ano. Uh, simple lang siya. At kung iisipin mo is hindi mo kailangan ng masyadong malaking kapital or puhunan. So yun, kung iisipin mo is yung hindi mo kailangan ng masyadong malaking puhunan, pero pag inumpisahan mo na yung ganitong klaseng negosyo o di kaya is pangkabuhayan is iisipin mo na siguro mga thirty thousand to fifty is kayang-kaya na. Pero uh, sasabihin ko sa inyo na hindi ganun kadali yung pagsisimula ng ganitong klaseng negosyo. Kailangan mo pa rin. Kasi nga kung iisipin mo is yung bubong pa lang. 'Di ba? Yung mga yero, magkano na yung mga yero ngayon? Yung mga kawayan, semento. So marami ka talagang paghahandaan para magkaroon ka rin ng sarili mong sari-sari store o di kaya is ganitong klaseng negosyo.
So, kung ikaw na nanonood ng video na ito, pwede ka, malaya ka na mag-comment dito sa baba ng video na ito kung ano yung mga, kung meron ka mang may i-share dito or yung mga insights or mga ideas or opinion. Malaya kang mag-comment dyan sa baba para pag nakita ko yung mga comment mo is pag-uusapan natin yon. So, yun yun guys. Kung ikaw na interesado, uh, mag-comment ka lang sa baba at huwag kalimutan na mag-subscribe dito sa channel na ito para sa tuwing meron tayong bagong mga upload ay manonotify ka at makakapanood ka ng mga valuable contents na pwedeng makatulong sa'yo sa personal mo na buhay or kung gusto mo rin na magsimula ng sarili mong negosyo. At kung gusto mo rin na matutunan kung paanong gamitin yung cellphone mo, yung internet connection at laptop para makapag-umpisa ka ng sarili mong online negosyo, meron akong ilalagay na link dyan sa baba at sa description box ng video na ito. Okay guys, until next time, my name is Vincent. God bless. Bye-bye.
Bagay.
Don't forget to subscribe.
Di na to.
Bye-bye. God bless.